Morning guys at magandang umaga at nandito ako ngayon sa taas kung saan dito ay second floor. At ako guys ay magdidilig ng aking mga tanim dito sa aking terrace. At ito nga ako ay natutuwa na palagi na tinitingnan ang aking mga tanim kasi may asinso ito mga kaidol, no. Ang aking mga pinya dati-rati ay maliliit pa ito. So ngayon ay mga lumalaki na kahit na ito ay nasa galon na mga kaidol, no. So intro muna tayo mga kaidol upang ipakita yung aking mga tanim at ako ay magdidilig mga kaidol, no. Ang aking tanimang pinya.
A few moments later.
So ayan na nga po mga kaidol at tayo ay magdidilig kasi dito naman sa aking terrace ay hindi inaabot yung aking mga tanim ng ulan guys, no. Pag maliban nga lang kung malakas yung hangin papunta rito sa aking terrace, sila ay maanggihan ng tubig mga kaidol. Napakaganda ng mga tanim ko mga kaidol at ito nga ipakita ko sa inyo. Ayan, oh. Wow. At mayroon pa tayo dito mga kaidol na ano, rambutan. Mga buhay na rin ang rambutan na to. Hindi ko alam kung saan ko itatanim kasi itong rambutan na to, malalaki nga puno ito mga kaidol, no. Ayan. Pakita ko sa inyo mga kaidol. Ayan. Ito nandito sa taas mga kaidol. At mayroon tayong ilang puno ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang puno mga kaidol. Simula sa pinakamaliit. Ayan. Kikita nyo dyan mga kaidol, maliit pero yan ay buhay na mga kaidol. Ito. 2, 4, 5, no? Unang didiligin natin ito mga kaidol dito sa unahan. At ito namang sa ibaba nito ay mayroon tayong tanim na kamatis, luya, at talong mga kaidol, no? Kasi ang manggagaling na ano dito mga kaidol, pandilig natin ay bumabagsak sa ibaba at magkakaroon na rin sila ng tubig na makakain, no? So kumuha tayo ng isang timba guys na pandilig sa aking mga tanim. Ayan. Diligan natin to. Medyo kunti-kunti lang man guys ang pag-ano natin ng tubig. Ayan. Makikita nyo yan guys pag bumagsak na ang tubig na nanggaling sa itaas ay madidiligan na yung sa ibaba mga kaidol, no. So isang ano muna mga kaidol ang ating kinuha, isang pitsil na tubig Uubusin natin dito sa itaas mga kaidol, no. Ayan, para hindi aksayado sa tubig ay nakasapo sa ibaba yung ano, yung tawag nito mga kaidol, yung aking mga katulad niya mga kaidol, oh. Kikita nyo tumutulo magmula sa taas ang mga tubig na aking dinilig doon sa aking mga tanim dito na pinya sa ano, sa taas, no. Ayan mga kaidol, oh. Kita nyo. At mayroon na rin tayong ano guys, luya. Ayan, nabuhay na rin ang aking luya. At pagka nagkaroon ng pagkakataon ay lalakihan natin ang lalagyan ng luyang ito. So dumako naman tayo mga kaidol dito sa ibaba kasi may <coughs> excuse me po, <coughs> mayroong taas na pinagpapatungan ng aking mga tanim. At mayroon din tayo dito sa ibaba guys. Oh. Ayan guys, at may punla tayo na ano dito, na talong. Ayan, at ito ay nilipat na nga natin. Ayan, at nabubuhay na rin yung mga talong na aking pinunla. At meron tayong oregano guys. Ito dating oregano na to ay maliit lamang na aking tinanim. At ito may pinya tayo dito. Quadruple ang pinya na to guys. Kung tawagin ito ay quadruple. Alam nyo ba guys kung ano yung ibig sabihin ng quadruple? Ang quadruple ay magkakasama apat na pinya dito sa isang galon na pinutol. Ayan. Ayan mga kaidol. Oh. At meron tayo nga bagong tanim mga kaidol dito, yung <coughs> excuse me pa, <coughs> yung ampalaya guys, oh. At meron kasamang oregano yan. At meron ding siling demonyo guys, no. Ayan. So paano mga kaidol, dilig tayo dito sa ibaba. At dahil isang timba yung inakyat natin, medyo sagana ito mga kaidol sa pag-adidilig natin. Ayan. Ayan. Ayan na guys, oh. Natutuwa ako dahil ganito nga, medyo sabi nga nila, maano yung kamay natin sa pagtatanim. Kung sa amin nga lang sa probinsya, kung nandun ako sa Bicol, ay siguradong marami tayong maitatanim na mga gulay, kung ano-ano man guys, no. Ayan, may okra din tayo dito guys. Ayan. Okra, talong, pinagsama ko sa maliit na paso. Ayan. Dito tayo dito.
Mga ano naman guys, mga ilang araw ko ito bago dinidilig yung aking mga tanim na to. Kasi dito sa terrace, medyo malamig naman na to. Itong bago kong tanim mga kaidol, oh, pinagsamang ampalaya, siling demonyo, at oregano guys, no. Itong siling demonyo na to guys ay napakahanghang. Kaya ito ay tinawag na siling demonyo ay siling sinumpa, mga kaidol, no. Ayan. Diligan na rin natin to sa ibaba kasi marami naman tayong dinalang tubig mga kaidol. Excuse me mo mga kaidol sa mga kumakain. At nasisinga ako, medyo naligo tayo ngayong umaga ay sinisipon ako mga kaidol, no. So itong quadruple guys, dadagdagan natin ng dilig kasi ito ay medyo marami ang lupa dito para naman sagana itong aking pinya na to. At may kasama itong ano guys, yung okra. Ayan. So guys, walang imposible basta mahilig kayo magtanim. Pagka ito ay mga namunga, ay mayroon kayong aanihin, ano mga kaidol, no. Ayan. Kunti na lang mga kaidol ang ating tubig. Ayan. Kalahating timbang tubig lang ito mga kaidol. Ayan, mayroon tayong isang pitsil pa mga kaidol at ubusin natin dito sa itaas para kahit na ilang araw tayong hindi magdilig ay pupwede mga kaidol, no. Ganda nito guys pagka ito ay namunga na. So ipapakita ko sa inyo kung mga ilang buwan pa. Palagay ko guys mga January. Ay January or bahala na kung kailan ang ano ng tagbunga ng pinya mga kaidol, no. Ayan guys, at kitang-kita nyo naman na walang sayang ang ating tubig. Magmula sa taas ay dinidilig niya tong nasa ibaba mga kaidol, no.
Ay mga kaidol, meron pang natitira na sa timba. Susali natin. Marami palang laman, mga kaidol, no? Mayroon din tayong kamatis dito mga kaidol, no? Ayun yung kamatis na bagong tanim natin. Ayan. At mayroon din kamatis dito na ito ay medyo napabayaan natin sa dilig, pero ito ay nabubuhay na muli. So paano mga kaidol, update muna tayo sa lagay ng panahon dito sa may amin sa may Valenzuela. At ayun nga, at nandito ako sa tiris. Ayan, at yun, at promote natin guys yung tindahan ni Boss Mark. Ayan, sa mga ka-Valenzuelano ko. Ayan mga idol, dito na kayo bumili sa tindahan ni Boss Mark ng Imgas, no? Presyong pang-barkada, hindi ganong mataas ang presyo. At sa ano naman, sa bigas naman, mayroon din dito si Boss Mark. Ayan, nakita nyo dyan, oh. May mga presyo mabili kanyang sari-sari store at bilihan ng Imgas Super Kalan at kahit na malaki guys, no? So paano mga kaidol, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana ay panoorin nyo guys at huwag i-skip ang ads. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe kayo mga kaidol para lagi kayong updated sa aking mga ipapalabas na video. At susunod na video natin guys ay baka mukbang or motorcycle vlog. Yun po ang ating kwento at ito po ang inyong lingkod. Good vibes lamang po at magandang umaga. Merry Christmas po sa lahat and Happy New Year. Bye-bye na po mga kaidol, ha? Bye-bye na.